Charan! O, di ba? Pang one year to. Parang ano pa lang siya. Um... Boss, kuha pa ba ako? Number. Air filter ng N MAX B two.
Kaibigan card po kayo.
Wala po.
Sulat na lang po ng pangalan
Ito yung di ba nasa ano?
sa fuse box.
Oo. Ayan.
Sama na din natin, sir.
Opo.
Pangalan, pirma na lang po. Tapos, tat Pwede magtanong? Yes, sir. Okay na po.
Salamat. B six H. Ay, putang ina mo ka. <laughs> Gago. Buong puta. Nalaglag. Asa na iba? Si katangahan. Video ka ng video ah. Nagmanta yung pere. <clears throat> Kabit na natin sa. Okay lang madumi ang labas. Ang mahalaga yung filter, no? Kayo, marunong ba kayo nito? Kala mo, ang hirap ng ginagawa ko eh, no? Para lang po ito sa mga ano, no? Hindi pa alam kung paano magpalit na ito. Bumili nga rin pala ako ng fuse kasi matagal nang wala akong extra na fuse eh. Nagamit ko na kasi yung ano na, nareserbang fuse. Nung naggagawa tayo ng Horror twelve. Pumutok yun. So check natin kung gaano nakadumi to. Magwa one year na to eh. Charan! O, di ba? Ang dumi. So, ang presyo nga pala ng filter ay three hundred fifty-five. Tapos yung fuse fifty-seven lang. Hi, Mings! Why? Are you hungry? Ayun o, may pusa. Wala pang one year to. Parang ano pa lang siya, um, nine months? Oh ha? Kadumi eh. Diyos ko pa, eh, panay pyesa ang binibili mo eh. Bilhan mo naman ng ganre. Bago sa ilalagay mo ng ganre. Pag ganre, ah, talaga naman, ah, talaga namang bibilis uli ang motor. Oh, punase. Talaga naman pagkapiga mo diyan, inaman ng responsive. Saka magtitipid ito sa gasolina. Pag ganre, unahin nyo muna ring ipasok din eh. Yan. Bago sa isalpak mo ng ganiyan.
Kailangan lang ni Re ay maganda ang iyong pagkakakapa para hindi ka na magyuyuko. Oh, kakapa eh. Kakapin mo lang. Oh, kaya pasok. Oh. Suwak! Kahit walang lang ace. Sure bule. Oh. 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 Tapo ni Dian. Oh, salamat sa serbisyo. Ayos na! Ayun lang yung vlog ko. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Hindi ho ako Batanggenyo, ha? Nais ko lang ang gayahin. At asarap sa tenga. Yun, oh. Wah. Wah. Ayos na. Oh. Hanggang sa susunod na muli. Babus! Asya yan. Ikaw. <laughs>